Tay, sige tay, buksan mo tay yung tangke. Sige tay, full open mo tay. Naka-full open na yan tay. O, kakalayuhan ko tay. Ano napansin mo tay?
Wala.
Nasunog ba tayo tay? Nagkalayo tay?
Waray.
Kasi tay, breaker siya. Kahit nakabukas ang tangke mo, hindi po kayo niyan pagbibigyan ng gas. Kahit bukas yung tangke. Ang gagawin niyo po ma'am, para gumana po siya, may ina-activate po sa safety. Pipindutin niyo po ito. Kanang pindutan po. Pag pinindot niyo po yan, gagana po siya. Tama po, gumana siya tay. Pero hindi pa rin siya tuloy-tuloy. Bakit po? Kasi na-detect ma'am ng breaker, yung hose po ninyo kasi delikado, natanggal sir. Ang gagawin mo sir, ikakabit mo yung hose. Yan. Ganito lang siya tay ha. Para pag may safety na kayo tay. Yan. Ito lang. Yan. Na kapag binuksan mo, may gas na. Sa kanya po wala. Ang gagawin mo muna po, pipindutin po siya. Pakipindot tay. Sige. Opo, pindutin mo tay. Sige tay. Sige tay, pindutin mo tay. Napindot mo na tay. Ang sulod ng tangke po ninyo, 10 kilo na lang po ha. Apo, yan na po, makikita niyo na po ang sulod. Kailangan po, 5.5 po siya pag bago. Times 2 po siya, 11 kilos. Pag 5 and a half po, times 2, 11 kilos ang tangke. Ngayon tay, pag napindot mo na siya tay, may gas na po yan dito, may kalayo na ma'am. Yan. May Hindi ma'am, ako yan.
Wala nang mag-apoy.
Ang kagandahan ma'am, pag meron kang breaker, pagkatapos niyo po magtuon tay, dito ka na lang magpaparong tay. Sa tangke, hindi ka na dyan magbibirik tay. Automatic na yan tay. Kasi tay, halimbawa na, nagluluto ka na eh. Natanggal yung hose mo, di ba nay, kakalayo yan nay. Lalighteran ko pa nay ha. Tanggalin ko na yung hose nay oh. Sindihan ko na sa harap ko nay. Nasunog ba ako nay?
Waray.
Wala na nay. Safety na siya. Gawa ng breaker po yun. Automatic na po siya. Kahit bubukas yung tangke. Example nay, nakabukas yung tangke, hindi mo alam, natanggal tayo mo sa likod. Pindot ka ng pindot. Gagana siya, pero hindi siya continuous. Kasi nga po, may leak po siya na detect. Ibalik mo lang tay yung hose. Yan. Pag nabalik mo na tay, pakipindot lang po ulit ng isa, makakapagluto ka na dyan. Yan. Pag naalog tay yung tangke mo, nabagsak yung tangke mo, yan, nahugot yung hose mo, automatic siya, walang problema. Safety po siya. Yan. Yung pagtuturo namin tay, ulitin ko tay ha, libre lang po yun ha, wala po yung bayad. Sana naunawaan niyo po.